New Team Arthur Project. RG Resort. RNG Lomibao Resort. Yan po ang aming bagong project. Yan po, resort po yan, resort. Yan po. Yan po ang aming bagong project.
Violet to.
Ah, violet yan. Paano yung violet? Yan po ang aming bagong project. Team Arthur Dalusong. Ito po, marbleize. Yan po. Wala pa po kasing ano yan eh. Pagka po yan na top coat, maganda po yan. Yan po. Team Arthur. Yan po lahat ng aming project. Resort po to ng malapit sa KC1, San Antonio. Yan po. Yung mga bubong, pininturahan na po namin. Yan. Yan po. Yan po ang aming project. RNG Lomibao Resort. Yan po. Pintura lang po sa amin. Hindi po kami nagtitrim ng halaman. Yan po. Babaguhin po natin lahat ng kulay niyan. Ito po yung una naming pagka-finish po, tsaka po namin pa-part 2. Yan po. Yan po. Yan po yung mga kulay ng bubong. De colores. Yan po. RNG. Maganda po yung resort na to pag natapos. Punta na kayo dito.
Ha?
Yan po. Yan, mga kulay. Malawak pa po ito. Di pa po tapos eh, no? Yan po ang project ng Team Arthur Dalusong. Yan po. Yan po ang aming project.
Pinturang binili namin kay Vallarta. May Mondo lang. Mondo lang. Skim coat lang gamit namin eh. Pero lahat, voicing kasi. The best naman. The best din naman pala. Yan po. Yan po ang aming project. Laki din po, no? Yan po. Yan po ang aming project. Ito po yung office. Office po yan.
Ay, violet ano? Ay, violet.
Sige, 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 violet. Yan. Okay na. Thank you po. Subscribe, subscribe.